Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good morning, mga palangga. Maingay dun sa ano, oh, sa baba. Kasi nagtatrabaho dyan si Arto, mga palangga. Nag-aano ata siya, nagbublow ata siya ng mga ano, mga leaves. Ayan oh, yung morning natin ngayon, mga palangga. Ay, morning ba? Or afternoon na? Ayun si Arto, mga palangga. <laughs> Ay, kawawa naman si Arto, oy. Andun siya, mga palangga. Oh, nakita niyo? May nakikita pa kayong naka-orange dyan? Hindi ko alam kung nakikita sa video eh. Basta ayun oh. Yung naka-orange, si Arto yan. Nagbo-blow siya ng snow, mga palangga. Ngayon pupunta ako sa market, mga palangga, kasi ay, magdala ako ng ano, ng bag-bag para kasi baka may mabili ako doon. May mabili ako sa market para may mapaglagyan ako ba. Ayan. Nag-ano siya, nagtrabaho siya, mga palangga. Day off ko pala ngayon. Tapos, ang dilim naman dito sa bahay, uy. Kukuha ako ng ano, mga palangga, ng package kasi dumating yung in-order ko. Meron kasi akong in-order na dumating. Kukunin natin. Today is, ano ba ngayon? September 27, mga palangga. <laughs> Good morning sa inyong lahat. Good morning ba? Good morning ba talaga? Ayan oh. Ay, mga palangga. 1:35 na pala oh. <laughs> Kasi parang ano pa lang dito, mga palangga eh, parang 9. Parang 9 pa lang ng umaga. Alam niyo ba, makulimlim kasi. Yan. Tingnan niyo yung mga kahoy oh, nagdilaw na doon sa labas. Ayan oh, ay doon sa labas, doon sa baba oh, ayan oh, mga dilaw na yan sila, mga palangga. Tapos yung maple tree namin dito oh, nagdidilaw na rin siya. Yan, meron na tayong bag. Ilagay natin ito sa ating bulsa, malamig. Uy! Nilalamig talaga ako. Ito pala yung maliit na backhoe ba ito tawag nito ba, mga palangga? Yung maliit na backhoe ni Arto. <laughs> Drivean ko yan mamaya. Mag-ano kami dito. Tinatanggal niya kasi yung electric dito, mga palangga. O kasi dati mayroon ditong ilaw. May ilaw dito na nakatayo. Ayun siya oh. Yan. Tinanggal na namin. Yan. Mamaya, i-ano ko to, i-try ko tong i-drive tong maliit na backhoe na ito. Mamayang hapon pa kasi kami mag-work dito, mga palangga eh.
Ayan. Kanina, gumagawa ako ng homework, mga palangga, kasi sinisingil na ako ng aking mga teacher sa aking mga homework. Bakit daw hindi updated yung ano ko, yung <laughs> aking computer. Kasi may binigay kasi silang free laptop sa amin, mga palangga. Kaming grupo lang. Kasi kami yung una-unang mga apprentice na nandito sa Finland, sa company na ito. Kaya binigyan kami ng free laptop. Tapos may access sila sa aming laptop, mga palangga. Ayan. So, maglalakad tayo. Papunta tayo ng market. Dito tayo dadaan, mga palangga. Alam niyo, matagal-tagal din akong hindi nakapaglakad-lakad dito. Kasi laging nakasakay ako sa ano, sa car ni Arto. Ayan, tatawid ako dito, mga palangga, oh. Tawid tayo, walang sasakyan. <laughs> Ano ba ngayon? Ay, Wednesday pala ngayon, mga palangga. Wednesday, ayan. Parang naano ako, parang na-excite ako kasi first time ko na naman maglakad-lakad, mga palangga, oh. Ayan. Nahiya kasi ako maglakad-lakad dito, tapos meron akong hawak ng kamera. Tapos nagsasalita-salita ako. Si Arto, oh. Andun, oh. <laughs> Yung sasakyan na puti, mga palangga, si Arto yan. Hintayin siguro niya ako. Ay, ano ba? Pupunta siguro yan sa K-Market. Ayun na, andun na siya. Maganda na talaga, oh. Alam niyo yung ano ngayon, mga palangga, yung autumn ngayon. Medyo late na siya kasi hindi pa siya dilaw lahat last year kasi meron ako mga memories last year, autumn, mga palangga. Puro dilaw na yung mga puno ng kahoy ngayon. Ngayon hindi pa. Kukunti pa lang yung dilaw. Right. Mga palangga, sinundo pala ako ni Arto, oh. <laughs> Ang lapit-lapit lang eh. Ayan, oh. Uwi na kami. Punta ako ng ano, bahay kasi kailangan kong gawin yung mga assignment ko, mga palangga. Can we do our garden tonight?
No.
Yo, I need to do some homeworks. Yes. Ayan, uwi na kami, mga palangga. Ito na pala yung package na nakuha ko. Ayan.
Yeah, siellä on.
I don't know.
The next day.
Good morning, mga palangga! Good morning! Another video, mga palangga. Ayan, tinatry ko talaga mag-video, mga palangga, <laughs> para may mai-upload ako. Ngayon, mag-aano ako, mga palangga. Magre-ready ako para sa aking work. May trabaho ako ng 1 to 8. Tapos, nakabihis na ako, mga palangga. Ganito lang, nakapagsuklay, ganyan. So, ngayon, mga palangga, ire-ready ko yung aking baon. May time pa ako eh. Ano pa lang, 11:45.
So, 12:45 pa ako aalis dito. Ready ko lang yung aking baon, mga palangga. Kagabi, kumain kami ni Arto. Siya, kumain siya ng isang buong pizza. Ako naman, kebab roll. May natira sa aking kebab roll, mga palangga. So, ito yung babaunin ko. Babaunin ko yung iba. Lagay natin sa baunan. Saan ba magandang baunan dito? Siguro ito na lang. Ayan. Nanginginig ako, mga palangga, kasi gutom ako. <laughs> Wait lang, kuha tayo ng takip. Ito. Ito yung takip. Ayan. Ayan. So, dito natin siya ilalagay. Kakain din muna ako ng kebab roll bago ako umalis, mga palangga. Kasi gutom talaga ako eh. Yung baon ko pala ngayon, pang ano ko yan, mga palangga, pang dinner. Pang dinner ko itong dadalhin ko ngayon. Tapos, ayan. Hindi kasi kumakain naman nito si Arto, pero hindi niya kasi ito favorite, mga palangga. Mas gusto niya yung pizza. Ayan, kain tayo ng ganito. Tanggalin natin yung foil kasi hindi naman na kailangan niya. Iano ko lang ito mamaya sa workplace ko. Ipainit ko lang tapos itinidor ko. Ganyan. Ayan siya, mga palangga, oh. Yan. Yan yung ating, meron niyang karne sa loob. Yan yung ating pa-dinner for tonight. Tapos, alam niyo ba, mga palangga, hindi ako nakakagawa ng mga video, mga palangga, kasi inuuna ko yung mga homeworks ko sa school. Alam niyo, nauubos talaga ang time ko sa paggawa ng homework, mga palangga, kasi ang hirap. Kailangan ko pa siyang i-translate muna sa English. Tapos yung sagot ko, English ko muna, i-translate ko na naman sa Finnish, tapos ilalagay ko na naman sa computer. Parang double, ano siya, yung parang nagdubli-dubli na yung trabaho ko ba. Hindi ko siya ma-direct kasi hindi mo naman maintindihan, mga palangga, kasi sobrang hirap. Sobrang hirap talaga ng ano nila, ng language nila. Nagpapaturo na nga ako minsan kay Arto eh. Kaya, buti na lang tinuturuan niya ako, mga palangga. Napapadali minsan yung ano ko, yung mga ginagawa ko. Yan, kain tayo nito. Tapos mamaya, <laughs> pagbalik ko mamayang gabi, mga palangga, kakainin ko na naman yung tira. <laughs> Sino naman hindi tataba niyan, mga palangga, di ba? Yan. Pakita ko sa inyo mamaya, mga palangga, yung update sa aming garden. Siguro sa October 3, kasi ano ngayon eh, September 30 ngayon, mga palangga. Sa October 3, magtatanim na ako ng tulips tsaka garlic dyan sa aming ano, bagong yard. <laughs> Bagong garden. Ayan, ipainit natin yung ating ano, mga palangga. Tapos kailangan ko pa palang maglinis dito, mga palangga, kasi next week pupunta na dito yung mga Bisaya group. Ayan, painit muna natin.
Tapos itong natira, meron pa akong natira, kakainin ko to ulit mamaya mga palangga pagdating ko. Yan, ilagay natin siya sa ref. Tapos, ano pa bang dadalhin ko sa work? Wait, magdala siguro ako ng ano na lang, yogurt. Ayan, oh, may yogurt kami dito. Ay, ito na lang. Oh. Ito, oh. Meron ako nito. Oh. Yan. Tapos, drinks. Yan lang. Yan ang dadalhin ko. Ito, oh. Drinks. Kuha tayo dito ng drinks. Ayan, ito. Paubos na, oh. Yan. Magulo pa yung kusina namin. Yan. <laughs> Ayan, ito lang yung baon ko mga palangga. Yan. Yung baon ko. Dinner. Tapos, break time. Tapos, konting ano, drinks. Yan, yan lang. Ganyan lang siya. Ayan. Tapos, pakita ko sa inyo yung sa labas. Arto pala mga palangga. Nasa ano siya? Nasa bed pa rin siya. Kasi Saturday ngayon mga palangga. Wala siyang work. Ayan. Yan na yung aming garden ngayon mga palangga, oh. Ganyan na siya. Ganyan na yung itsura ng ating garden. Diba? Tumaas na siya dito mga palangga, oh. Pumantay na yung lupa. Pinantay talaga yan ni Arto kahapon mga palangga. Super ano ako dyan. Happy ako dyan kasi sa October 3, day off ko, maglalagay na ako ng tulips dyan sa palibot ng ano na yan, oh, ng fountain. Tapos dito banda, magtatanim ako ng garlic. Umpisahan ko na magtanim ng garlic kasi para sa spring, next spring mga palangga, tutubo na yan sila. Ganyan yung ating gagawin. Kaya excited na ako. Tapos, yan lang. Ganyan lang mga palangga. Ay, mainit na pala yung aking ano. Kakain muna ako. Kakain muna ako ng ating lunch. Ay! Andyan ka pala. <laughs> Andyan na pala si Arto. Hello mga palangga. Hello, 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 hello. Good afternoon mga palangga. Ayan oh. <laughs> Pupunta na tayo sa work. Ang lamig, uy. Sobrang lamig. Ayan na pala yung aming ano dito mga palangga o yung backyard namin, yung aming garden dito mga palangga. Umulan kasi kaninang umaga. Basa siya oh, maligna. Ayan. Ito na yung itsura ng aming garden. Yan. Magagawa ako dito ng plat. Ano yung tawag doon mga palangga? Plat, plat. Plat ba yung tawag dyan? Yan. Gagawan natin ng plat, plat yan mga palangga. Tapos si Arto, papakita ko sa inyo kung paano namin i-mix yung lupa. Yung mga lupa pagka nakuha na ni Arto yung isa niyang machine. Ayan. Ito na yung mga ano mga palangga oh. Tawag nito ay maple tree. Nagdilaw na siya oh. Nahulog na yung mga ano niya. Fall na talaga mga palangga oh. Nahulog na yung kanyang mga dahon. Ito tayo, punta tayo sa ating work.
Hala. Tingnan niyo, oh. Hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong maligna dito. Ayan. Ganyan na yung itsura ng aming garden ngayon, mga palangga. Ano na siya, lonely. Ngayon, punta na tayo sa ating work. Palangga, nakita ko si Arto. Nakita ko si Arto, mga palangga, oh. Tingnan ninyo. Dinaanan ko muna siya dito. Dito siya nagwo-work. What's that?
Look.
What's that there? Ah. It's warming place.
Water.
Okay.
Joo.
Okay. Ang ganda dito, oh.
I must go there.
Sa ano lang ito, mga palangga? Dito lang to sa gilid ng workplace ko, ha? Dito?
I must go there and fix that.
There where? Go where? Hey. How? You have big, You have big stomach.
Here.
You can't fit there.
I was there.
Aha. <laughs> Really? Okay. Hello, mga palangga. Andito na pala ako sa bahay, mga palangga. Ayun, kararating ko lang. Patayin muna natin itong TV kasi maingay. Tingnan niyo si Chusa and Churi. Oh. Chusa, Churi, tuu tänne. Tuu tänne. Hey! Asan eh? Andito. Chusa! Chusa! Ayan si Churi, oh. Tapos si Chusa. Ayun. Ayan. Bigyan natin sila ng ganito, mga palangga. <laughs> Ayan. Alam niyo ba, mga palangga? Meron akong ano, nabigyan ko na yan si Churi kanina eh. Pangalawang beses na yan, mga palangga. Alam niyo, mga palangga, super sad ako kasi kagabi, akala ko, hindi ko kasi naintindihan si Arto, mga palangga. Maliwanag ba ako or ano? Hindi ko kasi siya naintindihan, mga palangga. Sabi niya sa akin, parang madilim naman, uy. Ayan, ganyan. Sabi niya sa akin, kasi yung ilaw, mga palangga, oh, nandito sa ano, sa taas ng ulo ko, ganyan. Sabi niya sa akin kasi, mga palangga, next week daw, ipupunta niya daw si Churi, si Churi, yan, tsaka si Chusa sa vet. Parang doktor ba ng mga hayop, kaya veterinary ba yun tawag doon? Yun, doktor daw ng mga hayop. Tapos sabi ko, tapos sabi niya pala, matutulog sila doon. Yung huling tulog, sabi niya, last sleep. They will stay there and they will sleep for the last time. Sabi niya ganun. Tapos parang hindi ko siya na-gets ba. Akala ko, mga palangga, matutulog lang sila doon kasi ano, parang titignan sila ng doktor, obserbahan sila. Tapos, Inulit niya na naman, pagka mga ilang oras, inulit niya na naman, mga palangga, na matanda na daw si Chusa, tsaka si Churi. Yun nga, dadalhin niya daw sa doktor. Tapos nakausap niya na daw yung ex-wife niya na may-ari ng isang aso, yung itim, si Churi, kasi ang may-ari niya yung ex-wife niya, na okay na daw, ganyan, napag-usapan na daw nila na huling tulog na ni na Chusa and Churi doon sa doktor na yun. Tapos sabi ko, parang nag-gets ko siya ba? Ano ibig mong sabihin? Sabi ko sa kanya. Ayun, pinaliwanag niya, mga palangga, na stay niya pala doon kasi papatayin silang dalawa. Ganun. Yung tawag nito, oy, yung bang papatulugin sila forever na, mga palangga, kasi nga matanda na daw si Chusa at saka si Churi. Ayun. Tapos, yung naano ko siya, nag-gets ko siya, mga palangga. Alam niyo ba, nag-ano ako dyan sa kusina kagabi. Grabe yung luha ko. Tapos, si Arto din umiiyak din siya, mga palangga. Tapos, yeah, iba pala yung pakiramdam kapag ka parang napamahal ka na sa mga ano, no, sa mga aso. Yung bang araw-araw mo sila makikita. Tapos, maisip mo na na-injeksyonan sila, tapos papatayin sila. Tapos, parang feeling mo ma-miss mo kaagad sila na wala nang magsasalubong sa'yo, wala nang ano ba, maghihintay sa'yo tuwing gabi, pag darating ka, wala nang may magkukulit sa'yo, ganyan ba, maghihingi ng ano, ng nami nila, yung pagkain nila, ganyan. Parang nalungkot ako, mga palangga. Tapos, si Arto din, grabe talaga, si Arto talaga, grabe talaga yung iyak niya. Ako, umiyak ako, tapos sabi ko sa kanya, hindi pwede na ano, hindi mo pwedeng gawin yan sa kanila. Bakit hindi nyo hayaan na mamatay sila ng kusa lang? Sabi ko sa kanya ba. Tapos, yung nakita niya ako <laughs> na humahagulgol na ako, mga palangga. Kasi naawa talaga ako sa kanila. Yung nakita niya ako na umiiyak na talaga ako, sabi niya, ay, ano, yung ex-wife niya daw, nakapag-okay na siya, nakapag-decide na. Tapos, parang gusto niya na i-ano yung feelings ko ba, yung bang parang pagaanin niya yung feelings ko. Pero ako, sabi niya ganon, hindi pa ako talaga nakakapag-decide, hindi pa daw talaga siya nakakapag-decide. Tapos sabi ko sa kanya, hindi ka ba naawa sa dalawa? Sabi ko sa kanya, papatayin mo sila, sabi ko sa kanya ba. Tapos yun, hala, grabe na yung iyak ni Arto, mga palangga. Tapos nag-iyakan na kaming dalawa. <laughs> Tapos kawawa naman talaga yung dalawa.
Bakit hindi na lang nila hayaan na mamatay? Kasi ang sabi ni Arto, mga palangga, kapag ka ano, nagkasakit daw sila, malaki daw yung gastos. Malaki pa daw yung magagastos nila pagka halimbawa nagkasakit silang dalawa kasi masyadong matanda na nga. Kaya ang solusyon daw, ano, papatayin na lang daw sila, ganyan. Naawa talaga ako kay Chusa at kay Churi. Naawa talaga ako, mga palangga. Hindi ko alam kung matutuloy si Arto next week na ano, ay sabi pa niya pala, oh, sama ka ba sa akin sa Mantuhario, dadalhin si ano, si Chusa tsaka si Churi doon sa doktor. Akala ko naman yung pa-check up lang. Siyempre, of course, sasama ako, sabi ko sa kanya, para excited pa ako ba kasi makagala na naman kami, dala namin yung aso, ganyan. Yung pala yung plano niya, mga palangga. Ay, kawawa talaga. Oh, ayan. Kawawa naman ang baby. Kawawa naman. Churi, tule. Kawawa naman. Matanda na kasi yan sila, uy. Ayan. Na ano, kawawa din. Wala nang magkukulit dito kung anuhin yan sila. Sana naman hindi. Pabayaan lang sana yan sila na ano ba, mamatay ng kusa ba, di ba? Kawawa. Naawa talaga ako sa kanila, mga palangga. Alam niyo, hindi naman ako ano, hindi naman ako animal lover, yung dog lover talaga or yung mapet talaga ba, yung bang nag-aalaga talaga ng mga ano, ng mga hayop, ganyan. Hindi ako ganun, mga palangga. Pero iba pala yung pakiramdam mo pagka napalapit ka na sa kanila, tapos yung bang parang naging parte na siya ng buhay mo kasi everyday, tuwing darating ako, mga palangga, hinihintay nila ako dyan sa likod. Ilalabas yan sila ni Arto. Tapos pagdating ko, masaya niyan sila, magwigil-wigil na yan sila ng buntot. Diba nakikita nyo naman sa video ko, mga palangga, na tumatakbo talaga sila pagka nakita nila ako na darating na. Tapos, kaya ayun, parang nalungkot talaga ako na ganun yung mangyayari sa kanila. Sana hindi ituloy ni Arto yung plano niya, mga palangga, kasi naawa talaga ako sa dalawa. Oh, tingnan mo naman yan. Oh, sino ba naman hindi maawa dyan, mga palangga, oh? Sino hindi maawa dyan? Ayan. <laughs> Na ano talaga ako, nagproblema. Parang yung kalahating Utak ko ba? Imbes na ang dami-dami kong iniisip, yung mga assignment ko, trabaho ko, yung vlogging ko, dumagdag pa ito, silang dalawa, na malulungkot, as in malulungkot talaga ako mga palangga kapag ka nawala na sila dito. Lalo na si Arto, grabe yung iyak niya kagabi. Grabe yung pula ng mata niya. Hindi niya rin kaya na mawala sila kasi parang ano na yan eh. 12 years na sa kanya yan mga palangga. 12 years na sa kanya. My love!
Mitä? Mitä?
You don't
Mitä?
bring them to doctor.
Mitä?
You don't bring them to doctor.
When?
Them. No. What?
Because you don't like that.
No!
Chorizo. Maybe they need.
No. You see, if they are not here, the house is very lonely already. You. Maybe you just let them die by themselves.
Maybe.
Yo. Look, oh, Chusa. Tutane, Chusa. Tutane. Arto kill you? No. Why Churi is wet?
They just come in.
Oh, inside?
They are,
Uh-huh.
they are outside all night.
Aha, okay.
Oi. Mitä?
Churi said, stop! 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 Stop!
They follow you.
Yes. <laughs> Oh, tingnan mo mga palangga. Sinusundan talaga ako nila niyan. Oh, sino ba naman ang hindi maawa niyan sa kanila na? Oh, tingnan niyo si Chori. Ang cute ko. <laughs> Diba? Pagka mawala na yan sila dito, parang kulang na yung ano namin mga palangga. Parang kulang na talaga yung aming bahay pag wala na sila dito. Ko. Kawawa naman ang mga bibi. Sabi ni Arto baka hindi na daw niya dalhin sa doktor kasi ayaw ko daw. Kawawa naman kasi yung dalawa, no? Ayan. <laughs>